Simpleng tao sa araw-araw, marangal na trabaho'y kanyang dangal. May kaswelo sa bukid ang lakas, pang-aalaga niya'y laging nasa ayos.
Ano?
Kahit anong hamon, laging kakayanin. Sa bawat araw, panalo sa hangin, may kaswelo.
Tig isang baka kami.
Ikaw ang bida, masipag sa buhay, walang kapantay sa pamilya, sa barangay, ikaw ang modelo. May kaswelo, saludo kami sa'yo.
Ito na mga sisyon.
Si Bella, katuwang na mahal, maalagad, masipag, walang kapantay.
Baon ng pipino.
Ang ganda morena, puso'y wagas, sa pamilya ay laging may oras.
Pang dito. Para dito kami mag ulam. Para mag-requesting dito. Hmm.
Kay C J na masikap mag-aral, tumutulong din, lagi kang aasahan.
Okay. Ayan siya.
Pamilya mo laso sa Diyos may takot, sa hirap at ginhawa laging magkapit-bisig. May kaswelo, ikaw ang bida, masipag sa buhay, walang kapantay sa pamilya, sa barangay, ikaw ang modelo. May kaswelo, saludo kami sa'yo. Si Berna, katuwang na mahal, maalagad, masipag, walang kapantay. Ang ganda at morena, puso'y wagas, sa pamilya'y laging may oras. Kay C J na masikap mag-aral, tumutulong din, lagi kang aasahan. Pamilyang Olaso, sa Diyos may takot, sa hirap at ginhawa laging magkapit-bisig. May kaswelo, ikaw ang bida, masipag sa buhay, walang kapantay sa pamilya, sa barangay, ikaw ang modelo. May kaswelo, saludo kami sa'yo.
Good morning mga kaswelo. Dito ang ating intro ngayon sa tabing ilog. At nandito po ako ngayon sa ilog mga kaswelo. Kay uh, nandiyan si Victoria oh. Update ni Victoria, ayan. Ah, payat pa rin siya. Ayan oh. Okay, nag-swimming na siya. Ngayon, ah, pwede na siyang ipurga. Pero siguro ano pa, bukas na lang siguro. Kaya nababad ko na eh. So bukas, yun ang schedule ni Victoria na mapurga. Purgahin siya. Tapos, vitamins na makabawi ang kanyang katawan. Ngayon, update tayo sa garden mga kaswelo. Punta tayo doon kay mag-spray tayo. Mag-spray po ako ng uh, pang insecticide. Kay meron na naman dumadapo. At saka foliar. Tara. Si Marivic oh. Tapos mga kaswelo, pagkatapos mag-spray sa gulay, uh, diretso ako dun sa ating i-estimate na uh, bahay, renovate. Tingnan natin kung uh, gaano kalaki at kung sino ang may-ari. Mamaya na. Oh, maliit lang naman yung kanyang ano eh, bahay. Parang kwatro agwas yata yan pagkagawa. Kahoy. Gusto niya bakbakin. Tapos eh, katulad dun sa aking ginawa. Sige, mamaya na. Unahin ko muna yung garden. So yan, sandali lang naman yun. Tapos diretso tayo dun sa ating uh, i-estimate na bahay. Ayos, ko. Tatanaw ko na yung ating garden, garden. Ang daming bunga oh. So, backupan ko na ng foliar ito. Saka insekto. May dumadapo na. Dalawang linggo na rin, mahigit. Wow, ganda ng ano oh. Tara.
Munggos ang paliton, di Kaog munggos. Punggos.
Punggos.
Patong po dito. Guys, daan guys, spray na po.
Ready na sa medisina kay mag-spray kami. Yun oh.
Dahil ako gipalit nga Nangka ka muna bago ka
Oh. Sa mga
Para ni sa kuan.
mag-spray. Ayaw.
Saldo pa, buntag pa. Sitaw oh.
Oh, gani.
Unsa may palit?
Kini. Dali ba ito mga okra dia?
<laughs> Ganda na ng ano, oh, na pruningan natin, oh. Ang bilis nila lumaki, mga silo, oh. Dati-dati nung pag-pruning natin, ganyan pa. So bumuelo sila nung na-pruning natin, oh.
Lihok bye bye.
Ang ating mga okra, oh. Nalikadkad na.
Sa na naman kay dahi.
Tapos mag-harvest muna kami bago ako mag-spray. Kaya meron na ay may harvestin.
Ugma salam sa ugod, loy.
Tara, harvest! Bago mag-spray.
Ato lang sa ibutang dire aron di hugaw na.
Oh. Marido. Oh, tugsam leta de. Nuham na di ay. Bay, kontek bay.
Dako. Okay.
Ano? Tagsatak tudleng? Ha? Ah, sugat, sige. Sa lubungan daw kami. Uy. Wala oh. Yan mga silo. Harvest muna kami ng pipino. Ayan oh. Wow.
Luoy kayo. No. Kakalas babaw.
Gini. Di pa rin.
Hmm.
Ah, na iyang kuan. Murag na yung mga bunhok no. Iyang dahon. Hmm. Ano?
May mga insekto.
Kuan pa ni siya mo. No, mukunot siya.
Spray lang na to. Kailangan spray. Kamot. Lagi. May mga insekto na dumapo mga kaswelo. May mga kin kinainan na. Kaya kailangan namin talagang magbomba ngayon. Bago magbomba, siyempre, harvest muna tayo. Marami din harvestin eh. Yakal mo muna. Hmm.
Oo, andra sa tre.
Oh. Dami ito bunga. Ang dami bunga ito mga kaswelo ah. Yung iba na nilaw nyo, may mapapansin kayo, dilaw. Merong ano yan. May insekto na dumapo. Mm. Pero marami pa rin bunga.
Ito ko say, tibot.
Oh.
Ito dito.
Daghan no?
Nani mo siya sihan. Mhm. Balik pagbuwang eh.
Tiba, tiba. Tiba, tiba.
Hey guys, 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 harvest mo sa atong tuwad.
Mga abot yata to lola. one hundred kilos doon ato harvest ron ba?
Ha?
one hundred kilos.
Kaya guro ay.
No?
Kanang crate, kaya mo kaya ang crate mga trenta. Bukat man.
Antog. Tama-tama nandito si Darling. Substitution. To ikaw na magtuloy.
Last na lang tong linya.
Oh, last lang din yan. Magtimpla na ako ng ano. Eh, ito, ito, ito.
Meron pa dito?
Oh. Magtimpla na ako ng ano, medisina. Kaya patapos na. Yan mga silo. Ito yung aming napitas oh. Dalawang ganyan na. Tapos meron pa doon. Mamaya na natin i-reveal yung napitas natin. At uh, mag-timpla uh, na ako ng medisina kay uh, lumalabas na si Haring Araw. Dapat ma-spray na natin kagad. So nakapag-deliver na si Bernie dito. Yan. So magtimpla na ako ng ano, pang spray. Ah, dito tayo sa second floor. Ay nandito yung power spray. Naka-safety. Yun, no? May duyan mga sila. Tapos overlooking yung garden, no? Sige. Ito yung ating gagamitin. Bumili siya ng panibago. Kaya yung akin, to ando ni doktor, gina, ginamit, hiniram. Eh mag-spray din siya sa kanyang palayan. Mabuti merong uh, backup. Bumili rin siya. Di motor din to. Kaso two stroke, hindi four stroke. Pero ano lang, uh, ganoon pa rin yung ano, same pa rin yung performance. Diferensya lang, lalagyan pa ng tote. Yeah.
Foliar ang ating gagamitin. Haluan natin ng pesticide, ay insecticide.
May suka dito na.
Ah, unya lang, di pa man ko kumain yan. Let's go. Mag-spray na siya. No, ang bayad eh. Taga-video.
Ay, isang galon. Nakuha ka na, tingnan nag-atag ko mga iPhone na. Pareha itong kami Marvin na. Sige, mag-video. Okay ra ba? Interview na ako si Marvin na sa ano sa ano na siya ba? Okay na, okay na. Ano nga na dyan ng mga sanga? Kasi para tubo. Ganda kasi ang tubo at saka bunga.
Pagkalipas ng ilang oras mga kaswelo, natapos ko na rin lahat na isprayan itong ating uh, ay halaman. Oh, may mga bunga na oh. Diba? Yan na. Yan na. Ngayon, uwi muna ako sa bahay para magbihis. Tapos naghanda sila doon ng mauulam namin. Pero babalik na lang ako kay magbihis muna ako, magbanlaw. Kay nag-spray tayo. Kailangan mag, eh, magbanlaw uh, tayo ng katawan. Tapos meron nga tayong susukatin na bahay ngayon. Puntahan saglitan natin. Habang maaga pa. Habang nagpe-prepare pa sila ng ulam. Tapos si Missus tumulong din na mag, mag ano, magsimay-simay sa pipino ng harvest. Hiniwalay yung mga reject at yung good. So, ayan sila. Kita natin ayun, yung pitas namin.
Batong.
Pitas-pitas.
Nagpitas, nagpitas na Ben? Batong Ben?
Oh, oh. Unlimited.
Menu for today. Sinugba. Tamarong na no? Hugasasa.
Oh, kasasa na marong.
Tapos kinilaw pa. Nako. Papalaban na ng Bernie nito.
Laban si Bernie sa kanin yan.
Kinilaw.
So yan mga kaswelo, dito na tayo sa ating uh, susukatin na bahay or ipaparenovate. Yan ang ating gagawin. Tapos, uh, ano pala ito? Uh, papalitan ng yero at saka trusses or uh, tubular.
Sin. Yes, dad. Ito na. Nasukat.
Tapos, uh, ito yung loob ng bahay niya.
Sira na.
Tapos yun, uh, papalitan yan ng uh, kisame yata dito sa ano dahil na uh, bulok na. Tapos ito yung ating mga, mga kasama si Oyoy. At ito yung may-ari si Noy Peter. Bahay na yan. Tapos dito tayo sa kanyang kwarto. Tapos, uh, dito mayroong babaguhin dito sa baba sa pandang kusina niya. Ito yung bubong na yan.
So, estimate ko muna mga silo yung tubular na magamit dito.
Papalitan din yan dahil tumutulo na.
Para mahanda na.
So yan ang ating susukat ngayon at estimatein natin at para maibigay natin yung mga materyales na listahan ba.
Yun. Nasa anim na six pieces na tubular.
Ini ga pagporma dire.
Oh, two by two by four.
Mao ga pagpukahan eh. Alis dalag classes.
two by four. one point five. Yun. Anim plus diha.
Diri diri mo kaog duha siguro ni.
Duha no?
Oo na. Katulo man.
Ay, tulo. Ah, duha.
Duha di ba? Duha.
Ato na na duhaon. Plus duha aw pala. Tulo.
Unom ug tulo.
Adre ba adre?
Tulo.
Tulo no. Siyam. Uh, plus tulo. Yan. So siyam tanan eh. Ang
Ito ba ito ba?
two by two.
Oo.
Asa mo na kutob?
Ah, pugtulo niya eh.
Marero no, poste no.
Di pa na. Nara diha. Keyboard mag brother eh.
Hello, hello. Ha?
Keyboard mo nila sa kwan, bulada.
Mau diha la?
Mao ni kay Ma'am Files diri lang.
Ha? Uy, bulada dire. Parehas lang dito.
Yo sing ay ito punta na siguro.
No, mo lagi fifty. Jeez, man. Yara. three thirty. three thirty og pila ni kabuok. So yan mga kasilo. Nakapag-estimate uh, na tayo. So binigyan na natin yung mga materialis na kakailanganin para mabili na ni Noy Peter. Si Noy Peter yung may-ari ng bahay. Okay. So nando na, nando na yung mga listahan. Tubular, kawayan na gagamitin namin, kawayan sa tungtungan. Kaya medyo mataas. Alambre, semento, kabilya, yun. At saka tolda, kung sakasakaling biglang umulan, may pangsilong. Ayos. Nako. So kung mabili niya yun lahat, baka next week ay umpisa kami agad. Yun. So balik tayo din sa garden kay dito dito tayo mananghalian. Kay nagluto sila dito ng ihaw-ihaw, oh, mag-videoke na yata sila. Ah, sounds. Ah. Oh my life. Alright. Kaon. Yun. Ang ulit. Ayo, ginagayo. Ina, ya. Ah, habis na oh. Sa truck. Hmm. Usa ka truck.